Hello, good morning. Ay, magandang hapon na pala mga lalabs, mga vayots. Alauna ng hapon na pala dito, no, sa Kuwait. At uh, magandang hapon Pilipinas. Magpagabi na dyan, no. Uh, Luzon, Visayas, and Mindanao. At sa mga kapwa ko din po, O F Ws around the world. Hello, good morning. Magandang araw po sa inyong lahat. Mega love shout out. So, yung topic natin ngayon pag-uusapan mga lalabs, mga vayots, ay isa itong uh, Uh, bayarang vlogger, propagandista ni Tambangag, ni Tambaloslos at ni Bangag, na kung saan ay uh, talagang gigil na gigil kay Congressman Marcoleta, no, itong si Mima Alicia, na nagpakalat ng fake news at inutusan pa si Congressman Marcoleta na umalis na sa <laughs> sa I N C dahil nakakasira daw si Congressman Marcoleta sa imahe ng I N C. Aba, ang lakas ng tama. Galit na galit siya sa billboard ni Congressman Marcoleta. Sana ba yun, ha? Ang billboard nilang dalawa. So ito na billboard ni Pastor Quiboloy at saka ni Congressman Marcoleta. Na according to Congressman Marcoleta, pinaliwanag niyo doon sa Net, na Net twenty-five sa saganang uh, ano ba yun, program nila, ay hindi niya alam to. Sinama lang siya ni ng uh, uh, grupo ng K O J C na ni Pastor Quiboloy ng kanyang mga miyembro. At uh, so ibig sabihin, dahil isinama si Pastor, uh, si Congressman Marcoleta ni Pastor Quiboloy na makasama sa billboard, so ibig sabihin suportado ng K O J C si Marcoleta. At according to Congressman Marcoleta, hindi lang si Quiboloy or ang K O J C lang ang uh, nagdala sa kanya sa mga billboards na yan. Meron doon sa Pampanga, sa Nueva Ecija at sa yung mga lokal na mga politician na tumatakbo sa kani-kanilang mga syudad. Dala din si Congressman Marcoleta at sabi nga niya, at sino ba siya para magiging choosy? Eh makalibre na nga siya, di ba? Choosy pa siya kaysa gagastos pa. Which is tama si Congressman Marcoleta at hindi naman siguro yun labag sa batas dahil nga si ito yung nakakatawa kay Mima Alicia. Gigil na gigil siya sa billboard ni Congressman Marcoleta kasama si Pastor Quiboloy, pero tiklop ang kanyang kipay dito kay Abalos na since October fifteen pa ito nakabalandra kahit saan. Meron din sa Cebu na buwisit na buwisit ang mga Cebuano sa pagmumukha ni uh, Abalos doon sa mga billboard na to.
Sinabi pa, sinabi pa ni Ali, Mima Alicia na kababuyan at nakakasuka ang uh, billboard ni Pastor Quiboloy at saka ni Congressman Marcoleta dyan sa N L E X. Uh, N L E X ba yun? X L E X. Saan ba yun ah? Sa X L E X. Pero hindi niya sinabing nakakasuka din ang uh, mga billboard ni uh, Benhur Abalos kahit saan dyan sa Metro Manila, sa Cebu at kung saan-saan pang lugar sa Pilipinas. So napaka-double standard nitong si Mima Alicia. Porky ba si Abalos ay uh, kasabwat or kaibigan ni Martin Romualdez at uh, Marcos Junior na kanyang amo, ang, ang dalawang yun? Ay hindi niya sinita, hindi niya sinabihan na kababuyan at nakakasukang billboard ni Abalos. Oh. Tapos, sinabi, sinabi pa niya na kailangan na daw ni Marcoleta umalis sa Iglesia ni Cristo dahil nakakasira siya sa imahe ng Iglesia ni Cristo dahil nga tumakbo siya si Marcoleta under ngayon, nakipag ano siya ngayon sa partido, ah hindi Partido Federal, sa P D P Laban ni Pangulong Duterte at suportado ni dating Pangulong Duterte ito si Quiboloy at saka si uh, Marcoleta. Dahil daw si Quiboloy ay mayroong kasong child trafficking, uh, ano pa ba yung ibang kaso ni Pastor Quiboloy, yung panggagahasa, at kung ano-ano pa dyan, eh hindi pa naman uh, tawag dito, convicted si Pastor Quiboloy ng uh, Supreme Court. Siya ay convicted beyond reasonable doubt. Wala pa siya niyan eh. At mayroon ng mga grupo ng mga makakaliwa at mga dilawan na nagsama, sanib pwersa na nag-file uh, ng uh, ano ba ito? Uh, petisyon para hindi makatakbo si Quiboloy pagka-senador. Inireject nga iyon ng Comelec. So sino si Mima Alicia para magsabi kay Marcoleta na umalis sa sa ano sa sa I N C at uh, hindi daano aanib dito kay Quiboloy kung yung mismong pinuno ng Iglesia ni Cristo na si Manalo ay walang sinabi, hindi niya tinanggal si Marcoleta na nakasama ni Quiboloy sa billboard? Ikaw pa kaya? Na in the first place, hindi ka supporters ng K O J C, hindi ka rin nila miyembro ng kanilang sikta, hindi ka din supporters ng uh, Iglesia ni Cristo at hindi ka miyembro. So para saan ang ipinaglalaban ni Mima Alicia? At sinabi pa ni Mima Alicia na hindi daw pwede magrally ang Iglesia ni Cristo dahil nga sa nineteen eighty-seven Constitution na separation ng uh, church and state. So sinabi mo din sana, Mima Alicia, na dapat hindi makialam si Bongbong Marcos sa K O J C, magpadala doon ng sampung, uh, <clears throat> na sampung libong pulis dahil sa separation ng church at state. Hindi din sana, uh, dapat sinabi din ni Mima Alicia na hindi pwede mag-file ang mga madre at pari ng impeachment complaint laban kay V P Sara dahil sa separation ng state, ay ng church at ng state. Di po ba? Pero nang dahil sa sila ay uh, propagandista, bayaran, eh, talagang uh, nalunod sa basong tubig. At isa pa, nakakalimutan yata ni Mima Alicia na kung sino yung founder, kung bakit napatalsik si Marcos Senior. Di ba si Cardinal Sin na nananawagan sa taong bayan na pumunta sa EDSA? Kaya sila nakaalis sa Malacanang. Huwag double standard. Kung galit ka, Mima Alicia, dito sa billboard ni Marcoleta at ni Quiboloy, ay dapat magalit ka din bakit may billboard si Abalos at kung sino pa dyan na mga kaalyado ni Marcos at ni Marco ni, ni Romualdez na may billboard na kung saan. Sitahin mo din, sabihin mo din nakakasuka. Sabihin mo din nakababuyan. Hindi kay, kay Quiboloy lang. Lagi ninyong ipinapamukha na si Quiboloy may kasong uh, child trafficking, uh, abusing at kung ano-ano pa dyan, rape, kung ano pa. Pero tahimik kayo kay France Castro at kay Satur Ocampo na dati, mga kaibigan yan ni Leni Robredo na pinagmumura-mura mo noon. Panahon ng election twenty twenty-two. Kasali pa doon yung matandang si Aling Mare na ipinaglaban lang niya yung kanyang kandidatura na si <laughs> Leni Robredo, pinagbumura-mura mo. Oh, tahimik kayo ngayon. Na sila France Castro ngayon ay tawag dito, isa sa yung mga makakaliwang grupo ngayon ang nangunguna para sa impeachment ni V P Sara. Na kung yung dati, yung isinusuka ninyong makakaliwang grupong dilawang pink C P P, nilulunok ninyo ngayon. Ayaw ninyong magrally ang, ang, ano, ang I N C ngayong petsa trese ng Enero dahil alam ninyo ay maraming sasama. Sasama ang K O J C, sasama yung mga iba't ibang religious group, at sasama doon yung mga iba't ibang uh, uh, mga men in uniform na ginago ngayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos. Yun ay kinakatakot ninyo eh. Dahil takot kayo na baka magdilang anghel ang propesiya ni dating Pangulong Duterte na baka sasapitin ni Bongbong Marcos ang sinapit ng kanyang ama, mawawalan kayo ng grasya. Mawawalan na kayo ng bayad. Paano na yung mga kondo na kinuha ninyo, yung mga kotse ninyo at kung ano-ano pa. Oh, kukunin na naman yun ng kumpanya. Back to zero na naman kayo. Back, kung saan kayo nanggaling, balik na naman kayo doon. Oh, mahirap na naman kayo ulit. Yun yung kinatakot ninyo eh. Kaya wala kang karapatan na pagsabihan si Marcoleta ng kung ano-ano. Dahil hindi ka supporters. Hindi ka members ng kanilang uh, grupo. Yun lang yun. At yung pagiging ano ninyo, paglulunukan kunwari ninyo ng suka ng mga dilawang pink C P P, naggagamitan lang kayo eh. Malinaw na kahit kailan traidor ang mga makakaliwang grupo at mga dilawan. Na, nakasulat na yan sa kasaysayan ng Pilipinas. Hmm. Kayo, ginagamit kayo ngayon at ginagamit din ninyo sila. Nagsasalsalan ang dilaw at ang pula ngayon, pink. At ang maka, makakaliwang komunista. Pero kapag wala na yan si, ma, halimbawa, ma, mapatumba nila si V P Sara. Kasi si V P Sara lang yung strong ngayon, kaya yung inuuna nila. Dahil si Marcos, madali lang nila yun patutumbahin. Hindi yung patayin. Madali nilang patalsikin. Si V P Sara kasi hindi nila basta-basta ngayon mapatalsik. Dahil kahit pinagtulungan na ngayon ng mga makakaliwang grupong komunista, dilawan at pulahan nagsama, andyan pa rin si V P Sara. Fresh na fresh. <laughs> Fresh from the farm. Palaban pa rin si V P Sara, hindi sumusuko. Kaya ito yung unang uh, pinagtulungan ngayon ng grupo ni Tambaloslos at ni Marcos Junior at ng mga makakaliwang grupo at ng Dilawan. Dahil kapag mapatumba nila si V P Sara, mapatalsik sa pwesto, si Bongbong Marcos ang isosunod. Mga ugag. Kaya, bago kayo magngangangak dyan, mag-isip muna kayo. Hindi habang buhay ang mga makakaliwang grupo na yan at ang yung dilaw, kakampi ninyo. Kung ginamit ninyo sila ng mga, maka, mga Marcos na tanso, ginagamit din kayo. At pag sa, sa, sa kahuli-hulihan, kayo na ul na naman ang ririsbakan yan, mga tanga. Oh, Di ba? Sa election next year, tingin ninyo mga tanso iboboto ng mga dilawang makakaliwang grupo at ng uh, yung uh, kandidatura, mga kandidato ni Bongbong Marcos? Hindi! Ang iboboto niyan sila France Castro na tumatakbong senador, sila si Bam Aquino, sila si sino ba? Uh, Kiko Pangilinan. Pero sila nakipagmabutihan sa inyo dahil kukuha sila ng boto mula sa tanso. O yung tanso, ang iboboto din ni, ng tanso, mga loyalista nga, eh, of course, yung mga kandidato ni Bongbong Marcos. Pero yung Duterte supporters, I N C, K O J C at iba't ibang mga sikta pa ng mga relihiyon, hindi iboboto ang kandidato ni Bongbong Marcos. Kaya mag-isip kayo. Diyos ko po. Wala kang karapatan, Mima Alicia, na pagsabihan si uh, Marcoleta ng kung ano-ano. Lalo na sabihin mo umalis na dyan dahil ititiwalag na ba? Dahil may question mark. Hindi siya ititiwalag. Guni-guni mo lang yun, naghahalusinate ka dahil natatakot kayo na mawalan na kayo ng grasya kapag mapatalsik si Bongbong Marcos.